Hello, good day. This is Jade from Kustods Chicken Breeding Farm, and as promised today, no, so gagawa ako ng video uh, na about sa breeding of pure breeds or heritage breeds. Okay? So, uh, ito na yung video na to. No? <laughs> So, uh, first and foremost, uh, shout out sa mga followers natin dyan. Okay? So, kay Sir Tyron, no, nagpa-shout out ulit. Okay, and other farms na nag-produce, especially ng mga pure breed na mga manok. Like sila Zack sa Digos, sila Davao Heritage Farm, um, sila Sir Reagan sa Davao, Reagan Abellana, um, Celebrity, no? Uh, kay Yansky Ververa, kay A K B Farm, South Cotabato, Surallah, uh, Doc Palace, okay? So, and others, okay? So, hindi ko na kayo maisa-isa. Anyway, so pure breeds, no? So, mabilis ba ang R O I sa pag-breed ng pure breeds? Okay, so, um, umpisa na natin sa pinaka-basic lang, okay? Basic lang na pure breeds. Example is yung ating Rhode Island Reds or Black Australorps. So, yung mga production type lang example natin, okay? So, example, bumili ka ng Rhode Island Red for one thousand five hundred pesos. One hen, one thousand five hundred pesos. So, ang bentahan ng sisiw is nasa one hundred pesos each, right? So, uh, one thousand five hundred yung hen, yung sisiw is one hundred. Ibig sabihin, fifteen na sisiw lang yung kailangan mong ibenta, na-reach mo na yung presyo ng inahin, which is one thousand five hundred. So, idagdag mo pa dyan yung feeds. So, let's say it will take you twice the number of chicks. So, minus the feeds, minus the expenses, no? So, it will take you around thirty sisiw, no? thirty sisiw na ma-produce, maibenta for one hundred pesos each para mabawi yung kapital mo na binili dun sa inahing uh, Rhode Island Red. Okay? So, thirty chicks. So, let's say ang iyong, ang iyong uh, ang iyong hatchability or plus egg production rate is nasa dyan lang sa around fifty percent. So, it will take you sixty days to produce those number of eggs. So, sixty, sixty days to produce <clears throat> uh, approximately forty-five, forty-five uh, eggs. Tapos, forty-five eggs will give you, uh, will hatch around thirty na sisiw. Okay? So, sa thirty na sisiw, uh, goods ka na doon. Okay? <clears throat> Ibig sabihin, isa mong hen, mababawi mo na yung price niya after around sixty days. But in reality, less yan dyan. <laughs> Okay? So, may dumaang white lady sa likod. <clears throat> Anyway, so ganun po kabilis ang return of investment sa pure breed production. So, example lang yung sa Rhode Island Reds na yon, ha? <clears throat> But in reality, mas lesser ng days yan dyan. Actually, uh, most likely, less than forty-five days, mababawi mo na yung capital mo sa sa egg, sa mga pure breeds. Okay? So, ang main issue lang dyan is, uh, yung kailangan mo lang gawin is, kailangan mo mapasurvive yung mga binili mo. For example, bumili ka nung uh, ready to lay na na hen. Okay? So, or nangingitlog na na hen. Approximately around eight months, good pa yan. Goods, goods na yan. Very, very nice yan na age. Okay? So, <clears throat> again, less, less than two months, bawi mo na yung capital mo. Sa pure breed production, kailangan mo lang is, kailangan mo silang ensure na mabuhay sila. And then number two is maganda ang iyong hatch rate, no? So maganda ang incubator mo dapat, maganda ang performance ng iyong incubators, and tuloy-tuloy ang production mo. Now, if magtatanong ka, um, pure, pure feeds ba ang ipapakain ko or not? Well, to be honest, mas maganda if pure feeds ang ipapakain mo. Bakit? Mas mataas ang percent, mas mataas ang chance na madami ang itlog. Tsaka number two, mas quality ang sisiw mo na maipapalabas. So, mas madami kang mai-income, mas mabilis mong maibalik, mas mabilis, mas mabilis maibalik yung pera, yung capital mo. Okay? So, another issue lang talaga dyan is this, na which is kailangan nyo i-consider talaga, is ang sustainability. Considering na madaming tao ang nakakaalam nito na mabilis masyado ang return of investment sa pag-breed ng pure breed chickens, example, Rhode Island Red, Black Australorps, dadami ang pupunta dito, right? Dadami and dadami ang breeders. Eventually, ang nangyayari is wala nang buyers kasi lahat breeders na. So, yan yung main issue sa pure breed production. Sustainability and market. Okay? So, yan yung pinaka-main problem dyan. But, if kayang-kaya, if positive ka talaga in life and naiisip mong uh, meron kang market, eventually may market ka talaga na madami, go for it. No? May nagbubulong sa tenga mo dyan na be positive lang, huwag kang mag- maging negative, no? Meron ka talagang market niyang pure breeds na yan. Go! No? Eventually, lahat kayo meron na. <laughs> Lahat kayo breeders na, no? Which happened actually um, around two thousand nineteen, no? Lahat may Rhode Island Reds na before. So around two thousand nineteen, end of the month hanggang uh, before pandemic, grabe, sobrang dami ng Rhode Island Reds nun. And then, uh, madaming nag-stop because nalugi, no? Uh, may nagsasale na before na sobrang mura. Dahil sa daming nag-stop, ang nangyari is, tumaas na naman ulit ang demand later on. <laughs> Okay? So, pagtaas ng demand niya after six months, bumaba na naman ulit. So, yan yung main issue sa road, uh, sa pure breed production. Yung sustainability, kasi lahat gusto. Kasi lahat nakita na, ang laki pala ng kapital dito. Ang laki nung, ng income. So, yung ibang ginagawa ng ibang farms, ng ibang baguhan, bibili agad ng three hundred hens ng Rhode Island Red. Sir, may, kasi may kapital. May kapital, may pera eh. Lalo na yung mga abroad natin, yung mga kilala dyan, no? May kapital ako. Bili ka ng three hundred, maghanap ka ng three hundred heads na Rhode Island Red. O, pagbili ng three hundred heads na Rhode Island Red, o, sinong bibentahan mo? <laughs> Di ba? So, ibibenta mo ng mura or what? So, yun, madaming nalugi. I heard actually, no? Mayroong isang farm nalugi ng two million sa Rhode Island Reds. <laughs> So, yun. But again, uh, it's up to you to decide, no? If you think this is for you or not. So, mabilis ang pera, pero again, hanggang kailan? Panandaliang aliw, okay? Maganon, no? So, most of the time yung nag-survive talaga sa pure breed production is yung mga resilient na mga farms. No? Yung kahit, <laughs> kahit wala ka ng income, go lang ng go, proceed na ng proceed. But eventually, if lahat tayo ganyan, malulugi tayo halos, no? So, ako, I gave up, no, sa pure breed production. Uh, matagal na. Uh, wala na ako pure breed na Australorp na binibenta, tsaka Rhode Island rin na binibenta. Though, lately, uh, though in the next few weeks, most likely magbebenta ako ulit. And as for the Black Australorps, yeah, nakita ko kasi yung Black Australorps ng iba medyo tagilid sa aking standards. Sa standards ko lang ha, kasi iba-iba na tayong standards eh. Sa aking standards, medyo tagilid yung sa iba. Sabi ko may edge yung aking Australorp dito ah. Mas maganda yung <laughs> aking Australorp. So, yeah, mag- magpapaproduce ako ulit ng Australorps ko.
Anyway, so yun yung main problem dun sa ano, sa pure breed production, ang sustainability. Now, meron pang ibang nagsasabi na sa, sa native production ganun din, no? Ah, ganun din daw. Ah, you will eventually find market. So, paano ka makaka-market kung ang presyo ng native mo or upgraded natives mo is nasa around eighty to one hundred pesos, no? Yung mga for meat talaga. So, kung madamihang bilihan, walang customer ang makakapag-income niyan by growing, no? Mag-grow ka ng uh, sisiw, upgraded natives, bibili mo ng eighty pesos, tapos ibebenta mo ng ilan? two hundred twenty per kilo. So, lugi ka talaga doon. Kaya ako sa farm, kahit na quality yung aking upgraded natives, hindi ako makakapagpataas talaga ng presyo sa aking mga regular customers, no? But, uh, uh, magbenta ako dun sa mga, tawag nito, sa mga pakonti-konti na bili na price na dyan din. No? Kasi ginagawa niyang breeders. Okay, so, yun, ang point ko lang doon is, kailangan yung i-consider talaga yung sustainability na aspect sa pure breed production. Okay, so, wag basta-basta maniwala sa iba na tawag nito na sinasabi na milyon ang market. Yes, tama, milyon. But that's in your dreams lang. Kasi sinong bibili? Lahat kayo breeders na. Kasi lahat, naiisip din yan. Kung ang anong naiisip mo na, ah, malaking pera dito, naiisip din yan ng katabi mo. So lahat kayo, kapag ganyan kayo lahat, wala na kayong market, lahat kayo breeders na. Okay? So that's the point that you'll have to consider. So there are other, other uh, ventures na sustainable. Okay? So tulad ng growing, okay? Tulad ng table egg production. So mga sustainable market. Okay? So but it's up to you. I do not discourage you, no? Kasi if meron kang idea na uh, feel mo talaga may edge ka sa iba, go for it. Okay? So, ganon. Ako, I don't think I have an edge before, no? Except ngayon sa Australorp ko, feel ko talaga may edge yung Australorps ko ngayon. So, yun. Uh, depende yan sa'yo. No? Um, it's not about being negative, no? Kung nag-iisip ka ng ganyan. It's about being realistic. Iba kasi yung negative sa realistic. Okay? Uh, hindi yun sa pag sinabi mong, ah, wala kang market nito. Kasi, hindi realistic. You're very, you're living in a dream. No? So, be realistic always. Ganun dapat tayo. So, kailangan mong pagplanuhan saan ka ba mag-market. Kaya tinatanong ko sa customers ko if gusto mong bili ng sisiw, may market ka na ba? Kasi pag wala kang market, so, what's the point of buying my chickens and growing them and eventually ako maghahanap for you? Diba? So, yun. Always have a market. Anyway, sorry if medyo Scattered as usual yung mga videos natin kasi hindi ko to buhay yung magawa ng videos talaga, no? So, hindi ako nag-e-edit. Okay? So, I'm I'm training to become a doctor. So, wala akong time mag-edit, wala akong time gumawa ng script, no? So, I hope somehow this helps. If my question can clarify, just comment in the section, comment section below. Okay? So, good day. Bye.